Bagong road safety kiddie park sa Santa Rosa, Laguna na nagtuturo ng mga traffic signs, bagong atraksyon sa mga bata. Ito ang balita ni Sherwin Culubong.
Kinagigiliwan ngayon ng mga bata sa Santa Rosa, Laguna ang Road Safety Kiddie Park na ito na nagtuturo ng kahalagahan sa pagsunod sa batas trapiko at ibig sabihin ng mga nakikitang traffic signs sa lansangan. Tulad na lamang ng mga kahulugan ng mga kulay sa traffic lights, tamang pagtawid sa mga pedestrian lane, loading and unloading zone at iba't iba pang road safety signs. Ayon sa lokal na pamahalaan, bagaman karaniwang itinuturo ito sa mga libro sa paaralan, iba pa rin na aktwal na nararanasan ito ng mga bata. Mahalaga rin na sa kabila ng kanilang kamusmusan ay mamulat na sila tungkol sa pangunahing batas trapiko.
Makita nila kung ano talaga yung mga signs, ano talaga yung ginagawa dapat sa ating kalsada.
Maganda. Matututo po ako dito ng mga traffic signs, pati po kung paano po tumawid sa pedestrian lane.
Masaya kasi bukod sa nakakapaglaro na sila, may natutunan pa sila.
Ang Road Safety Kiddie Park sa Santa Rosa, Laguna ay dadalhin sa iba't ibang eskwelahan sa lungsod na tiyak na kagigiliwan ng mga mag-aaral. Hinikayat ng lokal na pamahalaan ng publiko na pasyalan ang kanilang kiddie park dahil bukod sa matututo na ang mga bata, wala naman itong bayad. Mula rito sa Laguna, Sherwin Culubong, UNTV News, Worldwide.